Yan. Hello po guys. So nandito na naman po yung ating YouTube channel ko. So ngayon pala guys, so may sasabihin pala ako sa inyo. So ayan po. So ito po yung hawak ko na ano, na sinagutan namin sa school. So ayan po. Ito guys, so ayan. Bilangin nga natin kung ilan to. one, two, three, four, five. So lima to guys, lima. So ayan po. So gusto nyo guys tignan kung mataas ako dito. So ayan po, kasi nung hindi, nung ano pa lang kasi noon, nung pinakita ko pala sa inyo yung score ko sa ano, sa test namin na one to forty lang. So ayan po. So wag na lang natin sabihin yon. So ayan po, na yung mga score ko doon ay mabababa o pasado. Yan. So ngayon pala guys, so ito na guys. So papakita ko na pala sa inyo yung score ko kung mataas. So ito guys, sa uunahin muna natin dito ay ito. So ito guys. Tingnan natin to guys ha, tingnan natin. So sa papel lang kami nagsasagot. Okay, so ang subject nito ay math. So ayan po, kasi hindi mo na nakikita tong number na to. Math yung subject niyan, math. So ayan po. So ang nakaano ako dito, uh, one to twenty to guys, one to twenty. Naka fifteen ako dito, fifteen. Ayan. Sa may one to twenty. So ang sinasagot ulit namin ay letra na naman. So ayan po. Ayan guys, so may mga mali ako dito. Kunti lang. Ayan, apat lang. Apat lang yung mali ko dito. Ayan. So ngayon pala guys, so ito pala yung ano ko, sinagutan namin. So ayan po. Ayan. So medyo pasado yan. Ayan. Tsaka ito yung pangalan ko, nilagyan ko. So ayan po. So next naman tayo. At dito naman tayo sa isa kong sinagutan namin. Ito naman. Tingnan natin to guys. Ilan ako dito. Dito naman po sa ano, ang subject pala nito ay Araling Panlipunan. Ito, basahin natin na unang unang lagumang pagsusulit sa A P three, ikatlong markahan. So ayan po. So ito guys, so ayan, nakaano ako dito, naka eleven lang. Ayan, naka eleven lang ako dito sa ano, sa Araling Panlipunan. Sa may ano rin to, sa may one to twenty. So ayan po, one to twenty to. So ang ano pala nito, ang kung alam mo ba kung sino nag-check nito? Si ano yan, si, kasi ang nakabasa dito ay corrected by Rosales. Rosales yung pangalan ng classmate ko. Rosales. Apelyido na lang yung tinatawag sa amin. Tsaka ako ay Ongaco na lang. Yan.
Rosales. So wait lang pala, hindi ko pa pala sa inyo pinakita na itong isa ko palang ano, na kung sino nag-check. Ano ba yan? Nahanginan kasi. So teka lang ah, hirap kasi buklatin eh. O, sino nag-check kaya niya? Si Marvin. Ay hindi, si Marvy. Corrected by Marvy. Ang pangalan ng kaklasmate ko ay si Marvy. Siya nag-check niyan. Ayan. So dito naman tayo sa isa. So ayan po. Dito naman. Dito. Sa English. Ayan, teka lang. Ba yan? Hirap na naman ulit buklatin. Ay, kabila. Ano ba yan? Ito guys, ayan. So one to twenty ulit to. So nakaano ako dito ulit. Naka fifteen ulit ako dito. So ayan po, naka fifteen. So ang subject nito ay English. So ayan po, English to. Katulad sa math, naka fifteen din. Ayan. So ayan guys, so letra ulit yung sinasagot namin. At saka ito naman din yung ano, ang sinasagot namin ay problem at solusyon. So ayan po. So dalawa yung sagot namin dito sa seventeen to twenty. Ayan. So pag binaliktad mo yung sagot mo na nandito yung problem at saka nandito yung solusyon, mali yun. So abang nandito yung problem, abang nandito yung solusyon, tama. So ito ay may mali akong isa dito. Ayan o. Solu-, solution ay problem. Kailangan dito yung problem, tsaka ito naman ang solusyon. So ayan po, naka fifteen ako dito sa one to twenty. Ito pala ay summative test namin. So ayan po. Ayan. So alam mo ba guys kung sino pa nag ano nito, nag-correct? So hindi si ano, ito ang nakabasa ulit dito yung binasa natin sa subject na isang pinakita ko sa inyo sa math at saka sa ano A P, ano to, ah, corrected by Torres. Torres yung nag-check nito. Si Torres yung kaklasmate ko na si Torres. Kilala niyo yun? Hindi, hindi pala. Ayan, corrected by Torres. Si yung kaklasmate ko na si Torres. Pangalan niya. So ayan po, naka fifteen ako dito. So mataas pa to guys. Ayan. So meron pa akong papakita sa inyo. Ito pa. Ito pa guys ha. Ayan. Dito naman sa ano, ang subject nito ay E S P. Dito naman ay nakaano ako dito, naka eighteen, one to twenty ulit yan. Naka eighteen ako dito. So ayan po. So ang sinasagot namin dito ay letra ulit. At saka ito, ang sinasagot namin dito sa eleven to fifteen, tama o mali yung pahayag. So ayan po. Tsaka dito ang sinasagot namin sa sixteen to twenty, malungkot na mukha at saka ano, At saka masayang muka. Kasi halimbawa ganito, yung binabasa namin yung word, kung mali ba yung pagsasabi sa word, sinusulat lang namin malungkot na muka. Kung binabasa ulit namin, tama yung word na, sas- na, na ano, na salita, masayang muka. So ayan po. So ano to, ah, kung sino nag-check nito, si ano yan, si Royo. Yan, si Royo yung kaklasmate ko. Iba-iba yung mga classmate ko. Ito, corrected by Royo. So, ayan po, Royo. Yung kaklasmate kong isa pa, Royo pa ulit. Yan. So, next naman tayo. Ito naman tayo sa isa kong ano, hindi ko alam kung ano subject nito. Hulaan nyo na lang. Hmm. Ano ba yan? Teka lang, hirap na naman buklatin eh. Hirap kasi no? Dalawa na yung kamay ko eh. Hirap.